Sobrang worth it na worth it ngayon talaga pumunta sa PC Worth Experience Anniversary.
Hindi natin to magagawa without our major and minor partners.
Yes.
Nandyan si Keychron, Red Dragon. So of course, nandito rin si Gigabyte.
Yes!
ASRock, ViewSonic, MSI, AMD, Asus, and Lemokey.
Shout out! Shout out sa'yo, Lemokey! Maraming maraming salamat dahil maraming pumila. Thank you, thank you so much mga bossing sa mga suporta nyo. I-try nyo lang ang ating mga naggagandahang mga demo units and don't worry mga bossing.
Guys, pinakilala na kung sino yung mga magbabalagbagan sa League of Legends. Ang tanong, sino ang magna number 1?
Happy 4th
Anniversary PC Worth.
We make it.
We make it.
And we make it work.
Hanggang sa muli, next year ulit ha!
Next year ulit!